Hello, good morning mga kaprobinsya. Bumalik na tayo dito sa Pangasinan. Oo, kasi nung pumunta ako ng syudad, nahirapan ako dahil nagtrabaho ako doon, napagod ako. Tapos, ganun din pala, kakain lang din pala ang katapat ng trabaho doon. Eh dito hindi na nagtatrabaho, kumakain naman ako.
Oh my God! Wow!
Eh, charot lang. Pero anyway, hindi lang topic lang ito. Pagbalik ko dito sa probinsya, may minarkot akong minarkot akong kalamansi. So tignan natin kung gumana. Uh, minarkot ko siya nung umuwi kami dito. And kulang-kulang dalawang buwan nang nakalipas. Ito po, tignan natin. At ito nga po yung kalamansi. Medyo maliit pa siya. Kasi galing din siya sa markot eh. Yan ang kalamansi. Ay, yung kalamansi natin. Ay, may isang bunga dito. Pero ito yung minarkot ko. Uh, ayun. Ay, mga mga kaprobinsya, ayun, may ugat siya. Ayan, may ugat. So, may ugat siya. Ibig sabihin, buhay na siya. Pwede ko na siya putulin at itanim sa ibang lugar. Dali lang pala magmarkot eh. Tiyaga lang at tiwala sa sarili. Okay? Gayahin nyo na.